Iminungkahi ni Senador Raffy Tulfo na ilista online ang mga benepisyaryo ng Government Assistance to Students and Teachers in Private Education o Tuition Subsidy Program ng Department of Education. Rekomenda, ito ang rekomendasyon ng uh, senador matapos mapag-alaman sa pagdinig ng Senado na aabot sa mahigit twelve thousand ang ghost beneficiaries na hindi dapat makatanggap ng pera mula sa DepEd, habang umabot sa three hundred million pesos ang nawala sa gobyerno dahil dito. Giit ni Tulfo, dapat magkaroon ng transparency para maiwasan na ang pagkakaroon ng mga peking benepisyaryo. Anya, tanging ang DepEd at Private Education Assistance Committee o P I A C lang ang nakakaalam ng listahan ng mga estudyanteng binibigyan ng tuition subsidy. Kaya hindi imposible na magkaroon ng katiwalian. Iminungkahi rin ni Tulfo ang pagsumite ng DepEd ng financial statement ng P I A C sa Commission on Audit.